Today, I'd like to talk about who is your mentor.
Ngayon, nais kong pag-usapan ang tungkol sa sino ang inyong tagapagturo. Umaasa ako na makakatanggap kayong lahat ng malinaw na sagot sa tanong na ito ngayon.
I hope that you will all receive a clear answer to this question today. First, let's take a look at the definition for a mentor.
Tingnan natin ang kahulugan ng tagapagturo. Gaya ng nakikita natin, ang pangunahing kahulugan ng salitang tagapagturo ay isang taong nagtatrabaho bilang guro o tagapagtagubilin.
As we can see, uh, the core definition of the word mentor is an experienced advisor.
Sa pamamagitan ng mga kasingkahulugan nito, maiintindihan natin kung ano ang tungkulin ng isang tagapagturo.
Through its synonyms, we can understand what the role of a mentor is. A mentor is an advisor, a guide, or a teacher.
Ang tagapagturo ay isang tagapayo, isang gabay, o isang guro. Ngayon, isipin natin kung bakit dapat tayong magkaroon ng tagapagturo.
Now, let's think about why we should have a mentor.
Ang tagapagturo ay isang tagapayo.
A mentor is an advisor. An advisor is a person who helps someone, right?
Ang tagapayo ay isang taong tumutulong sa isang tao, tama?
No matter what the discipline is, the mentor's role is to assist his mentee to become successful.
Anuman ang larangan, ang tungkulin ng tagapagturo ay ang tulungan ang kanyang tinuturuan na maging matagumpay.
In your life, can you all do everything perfectly without receiving help from someone else?
Sa inyong buhay, magagawa niyo ba ang lahat ng perpekto, ng mag-isa, nang hindi nakakatanggap ng tulong mula sa iba? Walang makakagawa nito, tama?
No one can, right?
Pag nagbabalik-tanaw tayo sa ating mga buhay, nauunawaan natin na maraming beses tayong nakatanggap ng tulong ng isang tagapagturo para makarating kung nasaan tayo ngayon.
In a, when we look back on our lives, we realize that we received the help from a mentor many times to get where we are today.
Walang naging matagumpay nang walang tulong ng isang tagapagturo.
Uh, there's no one who became successful without the help of a mentor.
Ang inyong tagumpay ay pangunahing nakasalalay sa dalawang salik.
Your success depends mainly on two factors. First, the quality of the advice, and second, your motivation to follow the mentor's advice.
Una, ang kalidad ng payo, at ikalawa, ang inyong motibasyon na sundin ang payo ng tagapagturo.
No matter your motivation, your results can only be as high as the quality of the advice that you follow.
Kahit ano pa ang inyong motibasyon, ang mga resulta nyo ay maaari lang maging kasantaas ng kalidad ng payo na sinusunod nyo. Sa makatuwid, madali nating maiintindihan na malaking bahagi ng ating tagumpay ang nakasalalay sa kung sino ang ating tagapagturo.
Therefore, we can easily understand that a big part of our success depends on who our mentor is. There are many examples of people who are successful with the help of special mentors.
May maraming halimbawa ng mga taong naging matagumpay sa tulong ng mga espesyal na tagapagturo. Ngayon, bibigyan ko kayo ng tatlong halimbawa.
Today, I'll provide you with three examples.
Una, nais kong banggitin si Mark Zuckerberg.
First, I'd like to discuss Mark Zuckerberg.
Binanggit niya si Steve Jobs, ang tagapagtatag ng Apple, bilang isa sa kanyang mga tagapagturo.
He mentioned Steve Jobs, the founder of Apple, as one of his mentors.
Ang isa pang halimbawa ay si Bill Gates.
Another example is Bill Gates.
Ang isa sa mga tagapagturo niya ay si Warren Buffett.
One of his mentors was Warren Buffett. Interestingly enough, it was his mother who helped him first meet his mentor.
Kapansin-pansin, ang kanyang nanay ang tumulong sa kanya na unang makilala ang kanyang tagapagturo.
Now, let's have a look at an example of an entire nation, the U S A.
Ngayon, tingnan natin ang isang halimbawa ng isang buong bansa, ang Estados Unidos.
Today, the U S A, which was only founded in seventeen seventy-six, is the biggest economic and military power worldwide.
Ngayon, ang Estados Unidos, na tinatag lang noong seventeen seventy-six, ay ang pinakamalaking kapangyarihang pang-ekonomiya at pangmilitar sa buong mundo. Paano naging pinakamakapangyarihang bansa ang Estados Unidos sa loob ng wala pang dalawandaan at limampung taon?
How could the U S A become the most powerful country in less than two hundred fifty years? The foundation of every nation is its constitution.
Ang pundasyon ng bawat bansa ay ang konstitusyon nito.
Habang maaaring may iba't ibang mga salik para sa tagumpay ng Estados Unidos, ang saligang batas ay isang pangunahing salik.
While there may be different factors for the success of the U S A, the Constitution was a primary factor. The Constitution had to ensure that the U S A would unite well, despite its citizens being from many different backgrounds, cultures, and religions.
Kinailangan ng konstitusyon na tiyakin na ang Estados Unidos ay magkakaisa ng mabuti, sa kabila ng pagkakaroon ng mga mamamayan nito ng iba't ibang mga pinagmulan, mga kultura, at mga relihiyon. Tinanong ng mga amang tagapagtatag sa kanilang mga sarili, paano natin mapapalago ang isang bansa na may napakaraming pagkakaiba-iba?
The founding fathers asked themselves, how can we grow a nation with so much diversity?
Sa British Museum, may isang artepakto na nagbibigay ng pananaw sa kung sino ang nakaimpluwensya sa mga amang tagapagtatag.
In the British Museum, there's an artifact that provides insight into who influenced the founding fathers.
Iyon ay ang Cyrus Cylinder.
It was the Cyrus Cylinder. Neil MacGregor, the director of the British Museum, explained that the founding fathers were influenced by King Cyrus of Persia.
Ipinaliwanag ni Neil MacGregor, ang direktor ng British Museum, na ang mga amang tagapagtatag ay naimpluwensyahan ni Haring Ciro ng Persya.
He successfully ruled over many different kinds of people and cultures.
Matagumpay niyang napamahalaan ang maraming iba't ibang uri ng mga tao at mga kultura.
Because of this, when the U S A was thinking about how they could govern a multicultural state, Thomas Jefferson turned to Cyrus for inspiration.
Dahil dito, nang iniisip ng Estados Unidos kung paano nila mapapamahalaan ang isang estado na may maraming kultura, tiningnan ni Thomas Jefferson si Ciro bilang inspirasyon. Inutusan pa niya ang kanyang apo na pag-aralan ang mga gawa ni Haring Ciro.
He even ordered his grandson to study the acts of King Cyrus. King Cyrus inspired the Constitution, which the foundation of the U S A was built upon.
Si Haring Ciro ang naging inspirasyon para sa saligang batas ng Estados Unidos, na pinagtayuan ang pundasyon ng Estados Unidos.
Normally, when a king conquers a kingdom, he usually takes control over the conquered people and makes, makes them work for him.
Karaniwan, pag sinasakop ng isang hari ang isang kaharian, madalas niyang kinokontrol ang mga nasakop na bayan, at pinagtatrabaho ang mga ito para sa kanya. Pero ibang-iba si Ciro.
But Cyrus was completely different. The Israelites who had been oppressed by Babylon were freed by Cyrus and allowed to return to their home country.
Ang mga Israelitang inapi ng Babylonia ay pinalaya ni Ciro at hinayaan na makabalik sa kanilang sariling bansa.
They not only received a proclamation from Cyrus to rebuild their God's temple in Jerusalem, but even received support materials.
Hindi lang sila nakatanggap ng proklamasyon mula kay Ciro na muling itayo ang templo ng kanilang Diyos sa Jerusalem, kundi tumanggap pa ng mga materyales bilang suporta. Hindi nagawa ni Ciro ang desisyong ito ng sa sarili niya.
Cyrus didn't come to this decision by himself. He too had a mentor.
Siya rin ay nagkaroon ng tagapagturo. Ako'y magpapauna sa iyo, aking ibinangon siya, at aking tutuwirin ang lahat niyang lakad, kanyang itatayo ang aking lunsod, at kanyang palalayain ang aking mga binihag.
I will go before you. I will raise up Cyrus. I will make all his ways straight. He will rebuild my city and set my exiles free.
Ang propesiyang ito sa Isaiah ay ibinigay ng mga isandaan at pitumpung taon bago sinakop ni Ciro ang Babylonia.
This prophecy in Isaiah was given about one hundred seventy years before Cyrus conquered Babylon. God Almighty not only has a lot of experience, which every good mentor should have, but he can even foresee the future.
Ang Diyos na makapangyarihan sa lahat ay hindi lang may maraming karanasan na dapat na mayroon ng bawat mabuting tagapagturo, kundi nakikinita pa niya ang hinaharap.
We can understand that God is an excellent mentor, right?
Madali nating maiintindihan na ang Diyos ay isang napakahusay na tagapagturo, tama?
It was God who ordered Cyrus to set the Israelites free and rebuild the Temple of Jerusalem.
Ang Diyos ang nag-utos kay Ciro na palayain ang mga Israelita at muling itayo ang templo ng Jerusalem. Sa makatuwid, si Ciro ay isang natatanging hari na nakilala sa kasaysayan bilang isang inspirasyon para sa mga amang tagapagtatag ng Estados Unidos.
Therefore, King Cyrus was a unique king who went down in history as an inspiration for the founding fathers of the United States.
Ngayon, tingnan natin kung sino ang tagapagturo ng Church of God.
Now, let's see who is the mentor of the Church of God.
Ang Kristyanismo, na lumaganap sa buong mundo, ay kapansin-pansing humihina ngayon.
Christianity, which has spread worldwide, is now dramatically declining. For example, Europe is known for their extensive Christian background.
Halimbawa, ang Europa ay kilala sa kanilang malawak na Kristiyanong pinagmulan, pero maging ang mga teologong taga-Europa ay pinag-aaralan ngayon ang paghina ng Kristyanismo.
But even European theologians are now studying the decline of Christianity. In an article by The Guardian, Stephen Bullivant, professor of theology, said, Christianity as a default, as a norm, is gone, and probably gone for good.
Sa isang artikulo ng The Guardian, si Stephen Bullivant na isang propesor ng teolohiya ay nagsabing, ang Kristyanismo bilang nakasanayan at pamantayan ay wala na. At marahil ay nawala na talaga.
This phenomenon is occurring worldwide in Christianity.
Ang penomenong ito ay nangyayari sa Kristyanismo sa buong mundo.
One could say that Christianity is no longer successful.
Masasabi pang ang hindi na matagumpay ang Kristyanismo.
Despite this, the World Mission Society Church of God is continuing to grow.
Sa kabila nito, patuloy na lumalago ang World Mission Society Church of God. Namamangha ang mundo sa kanilang mga boluntaryong serbisyo.
Their voluntary services astonish the world.
Sa kadahilanang ito, ang Church of God ay nakatanggap ng maraming iba't ibang parangal mula sa mga pinuno ng mga bansa, tulad ng Gantimpala para sa boluntaryong serbisyo mula sa Reyna ng U K, tatlong magkakaibang sertipiko mula sa mga presidente sa Korea, at ang Gantimpala para sa boluntaryong serbisyo mula sa Presidente ng Estados Unidos.
For this reason, the Church of God has received many different presidential awards, like the U K Queen's Award for Voluntary Service, three different presidential certificates in Korea, and the U S President's Volunteer Service Award. But these awards are only a small success compared to the greatest success of the Church of God.
Pero ang mga parangal na ito ay maliit na tagumpay lang kumpara sa pinakadakilang tagumpay ng Church of God.
Bill Gates said that one of the things he learned from his mentor Buffett was how precious time is.
Sinabi ni Bill Gates na ang isa sa mga bagay na natutunan niya mula sa kanyang tagapagturo na si Buffett, ay kung gaano kahalaga ang oras.
No much, no matter how much money you've got, you cannot buy time.
Gaano man karaming pera ang mayroon kayo, hindi niyo mabibili ang oras. Tayong lahat ay may dalawampu't apat na oras sa isang araw.
All of us have a twenty-four hour day, right?
Tama? Kahit ang mga pinakamayayamang tao ay hindi maaaring magdagdag ng isang taon sa kanilang buhay.
Even the richest people cannot add one year to their life.
Pero tayong mga anak ng Diyos ay pinangakuan ng buhay na walang hanggan at ng pagpasok sa walang hanggang kaharian ng langit, kung saan walang kamatayan, pagdadalamhati, pagtangis, o kirot.
But we, the children of God, were promised eternal life and entering the everlasting kingdom of heaven, where there's no more death, nor mourning, nor crying, nor pain. Among all our achievements, this is truly the greatest success, right?
Sa lahat ng ating nakamit, ito talaga ang pinakadakilang tagumpay, tama?
Surely there's a mentor in the Church of God that made it so successful.
Tiyak na may isang tagapagturo sa Church of God na gumawa rito na maging labis na matagumpay.
For the Lamb at the center of the throne will be their shepherd.
Sapagkat ang kordero na nasa gitna ng trono ay siyang magiging pastol nila. At sila'y papatnubayan patungo sa mga bukal ng tubig ng buhay.
He will lead them to springs of living water.
Ang kordero ay siyang magiging pastol nila at magpapatnubay sa kanila.
Does the Lamb will be their shepherd and lead them not mean that God would be their mentor?
Hindi ba nito ibig sabihin na ang Diyos ang magiging tagapagturo nila? Prinopesiya rin ni Isaias na ang Diyos ang magiging tagapagturo natin.
Isaiah also prophesied that God would be our mentor.
Lahat ng iyong anak ay tuturuan ng Panginoon, at magiging malaki ang kasaganaan ng iyong mga anak.
All your children will be taught by the Lord, and great will be their peace.
Ang tagapagturo ay isang guro.
A mentor is a teacher. This is another prophecy that shows that God would be our mentor.
Ito ay isa pang propesiya na nagpapakita na ang Diyos ay magiging tagapagturo natin. Kung gayon, paanong napakaraming simbahang Kristiyano ang hindi na matagumpay kahit na naniniwala sila sa Diyos?
Then, how come so many Christian churches are not successful anymore, even though they believe in God? In Isaiah, your children, whom do they refer to?
Sa Isaiah, sino ang tinutukoy ng lahat ng iyong anak?
When we read the previous verses, we realize that your children here refer to the children of the city of Jerusalem.
Pag binasa natin ang mga naunang bersikulo, mauunawaan natin ang lahat ng iyong anak dito ay tumutukoy sa mga anak ng lungsod ng Jerusalem.
Then whom does Jerusalem refer to?
Kung gayon, sino ang Jerusalem na tinutukoy rito?
But the Jerusalem that is above is free, and she is our mother.
Ngunit ang Jerusalem na nasa itaas ay malaya, na siyang ating ina.
The reality of this Jerusalem is our heavenly mother.
Ang realidad ng Jerusalem ay ang ating makalangit na ina.
Her children are those that will be successful in entering the kingdom of heaven.
Ang kanyang mga anak ay ang mga tunay na magtatagumpay sa pagpasok sa kaharian ng langit.
Ang Church of God ay ang tanging simbahan ngayon na naniniwala sa Diyos Ina.
The Church of God is the only church today which believes in God the Mother. Our Heavenly Mother, who dwells with us today, is the mentor of the Church of God.
Ang ating makalangit na Ina, na nananahang kasama natin ngayon, ay ang tagapagturo ng Church of God. Sa kadahilanang ito, matagumpay ang Church of God sa lahat ng kanilang ginagawa.
For this reason, the Church of God is successful in everything they do. Just like a physical mother devotes herself to playing the role of a mentor for her child, our Heavenly Mother does the same.
Gaya ng isang pisikal na ina na naglalaan ng sarili sa papel ng isang tagapagturo para sa kanyang anak, gayon din ang ginagawa ng ating makalangit na ina.
Our Heavenly Mother has led the Church of God, which began small and humble, to success.
Inakay ng ating makalangit na ina ang Church of God, na nagsimula ng maliit at hamak, tungo sa tagumpay. Ang mga miyembro ng Church of God ay naglilingkod sa kanilang mga kapwa, sa pamamagitan ng iba't ibang mga boluntaryong serbisyo, pero ang pinakamalaking hiling nila para sa kanila ay ang kanilang tagumpay.
Their, the members of the Church of God serve their neighbors with a variety of volunteer services. But their biggest wish for them is to have the ultimate success. For this reason, the Church of God strives to preach to seven billion people to shine the love of our Heavenly Mother, whose only wish is that everyone will enter the kingdom of heaven.
Sa kadahilanang ito, nagsusumikap ang Church of God na mangaral sa pitong bilyong katao, para isikat ang pag-ibig ng ating makalangit na ina, na ang tanging hiling ay na makapasok ang lahat sa kaharian ng langit. Sa pamamagitan ng presentasyon na ito, umaasa ako na nakahanap kayong lahat ng konkretong sagot sa kung sino ang inyong tagapagturo.
Through this presentation, I hope you all were able to find a concrete answer to who your mentor is. With this, I would like to end my presentation.
Dito, nais kong tapusin ang aking presentasyon.
I give all honor, glory, and everlasting thanks to our Heavenly Father and our Heavenly Mother, who are my mentors.
Ibinibigay ko ang lahat ng karangalan, luwalhati, at walang hanggang pasasalamat sa makalangit na ama at ina, na aking mga tagapagturo.
Thank you very much.
Maraming salamat.